Yan, naghintay po ako ngayon dito sa Genesis Transport Bus sa edsa Cubao. Hintayin natin yung 4:30 AM bus natin na papuntang Baler. So yun guys, nakapasok na ako sa bus and then yan yung paligid po ng bus. Yan, may sarili pong CR yung bus. So yan yung makikita natin sa loob ng bus. Maganda yung seating ng bus, maluwag siya, and malawak yung legroom. So yan yung mga ibang naghihintay. Karamihan dyan mga naghihintay papuntang Baguio. So yan, marami ng pasahero sa bus. Hintay na lang po kaming umalis. Ayan, please click on subscribe sa YouTube and follow me on Facebook. So ayan, nandito na po kami sa nlex. Ayan. Hindi masyadong matraffic kasi paalis tayo ng Maynila. So ito, maaraw na. Malapit na kami sa Dau exit. Ayan, nandito na kami sa Nueva Ecija, papuntang Cabanatuan.
Nagis dun sa ano, taas.
So ayan, yung malapit na sa bundok na kami ng Nueva Ecija, bandang Pantabangan. So ayan na, province vibe na. Hello guys, welcome to another video, and andito po ako ngayon sa Baler Aurora. Yes, Baler Aurora po ako ngayon, and ito po ang simula ng aking series of vlog sa lugar na to. So, bako lang doon sa may terminal ng bus ng Genesis, and ngayon ay maglalakad ako papunta ngayon sa aking accommodation. Malapit lang naman siya, mga may isang kilometro. And then gusto ko rin kasing makita yung mag-walk tour dito sa Baler. Kaya ayan, samahan niyo po ako ngayon. So yan guys, lalakad ako ngayon dito sa Baler. Tahimik dito. And wala masyadong tao dito sa part na naglalakad ako. So sabi sa Google Map, 18 minutes. So, ito na. Lalakad tayo ngayon. 18 minutes. Mukhang dadaanan natin yung bayan. Medyo malayo, malayo din yung terminal ng bus dun sa bayan. Pero yun sa terminal ng bus is malapit lang yung palengke. Palengke ng Baler. Naglalakad muna tayo. Sige. So, yan. Habang naglalakad po tayo. Yan. Nakatingin din po ako sa Google Map. Hindi ko lang alam kung papayagan tayo mag-early check-in. Kung hindi, iwan ko muna yung bag ko ron. And then, lakad tayo dun sa Sabang Beach. So, ito yung eskwelahan. 70 meters going to Burgos. 60 meters. Yan na, sa
Turn right.
turn right. And tingnan natin kung may mga kainan tayo. Dito tayo sa main road. And mukhang nalagpasan ko na yata yung mga ibang fast food. So ngayon, dito ako sa malapit na sa bridge. Hindi ko alam anong bridge to nga lalakarin natin. So, dito na ako malapit sa tulay. Teka, wala akong makitang kainan dito. Ano? Yan. Oh, may transient house dito. River Edge Transient House. Okay. Yan. Donggawan Bridge. So, ito na yung ilog. Ay, ang ginagawa natin dito sa tanghaling tapat. Yan, oh, bridge. Yan, ang ganda ng ilog, oh. Yan. Ganda ng ilog. Lapit na tayo. 600 meters na lang.
Ayun pala yung Aliyah Surf Camp. Papunta raw dyan. Nandito sa atin, papunta rito. Barangay Sabang. Yan. Ito na. Malapit na tayo. 550 meters na lang. Ang sarap dito ah. Tignan natin kung may makainan pa iba. Lapit na tayo. Marami rin na rito eh. Ayan o. Sabang. Ito yung papuntang Sabang Beach. Papunta rito. Meron na. Dito maghanap muna tayo ng mga kainan. Ito yung papuntang Sabang Beach. Tignan natin kung may mga kainan dito. Ay, may 7-Eleven. 7-Eleven tayo. Sensya na. Hindi ko pa kabisado rito eh. So ito may 7-Eleven dito. So kain muna tayo rito sa 7-Eleven. So yun guys, hindi rin ako nakakain. Wala kasi silang take out. Ay, wala silang dine-in doon. So yun, maghanap ulit tayo ng mga kainan dito. Tignan natin kung may mga kainan tayo. So yan. Naghahanap pa rin ako ng makakainan. Anong ano ba to? Oh, may UP Express pala rito. Ah, baka rent lang yan. Iba yung ruta niya, Tuguegarao City Aparri. Kaya hanap pala tayo makakainan. So ito, hanggang ngayon wala pa rin akong mahanap na kainan. Siguro pupunta muna ako sa accommodation kung pwede natin iiwan tong mga bag natin. Kaya nakita ko na rito. Sagire Pension House.
Oh, may ano rito. Oh. Tingnan natin kung pwede kumain. Ayan, dito tayo. Ay ate. Anong ano, ulam?
Munggo, giniling, dinuguan, bopis, adobo, langka,
Pwede naman kumain dito, no?
pwede lang pakbet.
Sige. Sige, itong adobo to, no? Tapos, ay. Adobo na lang, te. Dalawang rice. Isang order lang.
Saka isang kanin.
Oh, dalawang kanin. Tayo. Oo.
Adobo daw.
So, yan yung in-order ko. Adobo and rice. Dito malapit sa accommodation ko. Ayan. Kain muna tayo. Ano po? Ano lang? Royal.
Walang mais.
Ano? So ito guys, tapos na tayo kumain and then punta tayo dito sa may ating accommodation. Tingnan natin kung makakapag early login, early check-in tayo. Pag wala, hindi iwan muna natin yung bag. Ayan, Isaguirre Pension House. So, hindi ko lang alam paano rito. Ito. Excuse me, saan yung entrance nito? Ito. Sige, te, salamat po. Katok lang no. Ay.
Confirm ko lang yung ano dito?
Booking mo ito.
Booking ko po ako.
Aha.
Jade Di Puncio sa Agoda.
Jade Neponcio. Okay.
May nakaano pa ba dyan? Pwede nang mag-check, early check-in
Pwede mag-early check-in, additional 100 per hour ang check-in namin, ang early check-in namin.
per hour? Ano oras po ba yung ano?
2 p.m.
2 p.m. So mga 400, no?
Mm-hmm.
Kaya hintayin ko na lang kaya.
Hintayin mo lang. Okay.
Pwede bang iwan dito yung gamit?
Oo naman.
Ah, dito na lang.
Oo, pwede lang.
Kasi.
Tapos, nandito na ang ano, malapit ang dagat. Pag dito sa may tindahan, may eskinita doon na papunta mga 2 minutes lang, nasa dagat ka na. Or pwede kang, meron kaming third floor, ayun ang third floor namin, pwede ka rin pumunta doon. Kung gusto magpahinga sandali, makikita mo yung buong ano, Pacific Ocean.
Yung third floor na yan?
Oo, yung third floor na yan.
Ayan eh. Sige, ano lang, pwede pumunta ron. Tapos mag-check-in na ako siguro ng mga around 12.
Oo. O sige, dito iho.
Diba?
Pwede nang dalhin nyo na nga yung mga gamit niya dan sa room. Ito ang magiging room mo. Jade Poncio. Mag-ano ka na, para mamaya, papasok ka na lang sa kwarto.
Ah, sige.
Okay lang. Okay.
Mga 12 na ako mag-ano.
O, sige. Aha.
Guys, thanks for watching. And again, see you on my next vlog for the episode 2 of my Baler Aurora travel vlogs. Please subscribe to my YouTube channel and follow me on Facebook. Thank you. Goodbye.